Alaga ko mga loves, oh. Ayan. Nag-hallucination siya. Ayan. Nasa
Ayun. Oo, sama ko.
Ayan. Ang dami niyang nakikitang kababalaghan na hindi ko nakikita. Ayan. Kaya dapat nakabantay tayo kasi baka tumalon. Ayan, oh. Ayan.
Halika dito, pala doon. Ano? Ano mga tao? Meron marami pa, marami. Doon.
ninety-five years old na siya guys. Kaya ganyan na. Kailangan natin ng mahabang pasensya.
Yung ba, yung tao doon sa pinuntahan namin. Kung ano, aalis na dito. Ayun ang salita. Ayun o, mag-kausap. Kausap mo.
Kaya pag magugulatin ka, hindi ka pwede sa mga ganito. Kaya takot ka. Minsan magugulat ka na lang. Pero di niya ako magugulat.
Sumubulo, gano'n. Kaya ako, ako. Tsaka yung ano, doon, palabasin mo na. Kami dito. Napahirapan ka dito din. Oo. Ah. Siya. Hello. Sige na. Hindi ka makaalis. Ano si bro?
May nakikita siya guys na di natin nakikita.
Ano si Mag-swimming tayo.
Ayan. Ayan. Ano na yan guys, uh, buong magdamag hindi natulog. So hanggang ngayon, hanggang ngayong hapon, hindi natulog. So minsan nga,
Hindi ka na dito, ito lumakad tayo.
two days, wala talaga siyang tulog. Twen-, uh, forty-eight hours.
Pwede naman yung tao dun, oh.
Yun. Kinaumagahan, doon lang siya natulog ulit.
Kaya o yung bata.
Pagkatala, tawag mo, hatid mo ako doon.
Saan ka ihahatid?
Dito sa Sabado.
Hmm?
Ang sakit. Yan.
Saan ka ihahatid?
Ah.
Saan ka ihahatid?
Hatid. Doon sa may, ano, meron na yun. Wala ma. Pinanas. Yes.
Ayun na yan.
Okay,
Thank you for watching, guys. Ayan.
tapos pumunta ka doon sa binibili natin ng pagkain.
Marami ka pong pagkain dito.
Ha?
Marami kang pagkain. Ayaw mo lang kainin.
Eh, kasi ayaw nila kaagaw, kaagaw, ka, mambara.
Numas-numas ka pa.
Ma, uh,
Mm. Okay guys, bye.
hmm.
Thank you for watching. Kagabi ba to? Hindi natulog. Bye.